Karla Estrada, diretsang ah, pinagsabihan ng ah, fiancé ng kanyang ah, ex-boyfriend. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Hindi nagpatumpik-tumpik ang fiancé na ex-boyfriend ni Karla Estrada na si Jam Ignacio. Usap-usapan sa Instagram world ang matapang na post ni Jelly Au, ang fiancé na dating boyfriend ni Karla, matapos na talagang pangalanan nito ang nanay ni Daniel Padilla sa kanyang post. Sa kanyang Instagram story, mababasa ang post ni Jelly na, "Karla Estrada, nanahimik ako, wag mo damay work ko, nanahimik ako, mami." Bukod sa maiksing post na iyon ni Jelly ay wala na itong kasunod pa na post. Ayon sa mga nakabasa sa nasabing post ni Jelly, napakatapang nito sa pagbanggit mismo sa pangalan ni Karla. Ngunit bukod dito, may patuya umano ito dahil tinawag na mami si Karla na kung aanalisahin mabuti umano ay tila ipinapahiwatig nito na matanda na ito para kay Jam. Samantala, bukas naman kami para sa panig ng mga taong nabanggit. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.